Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. O, nakapagpariband na ba ang lahat? At eto, humabol pa nga ako bago nga magpasko. Nagpa-home service nga ako tulad nga ng dati kong ginagawa. Mas gusto ko kasi yung nasa bahay lang ako kaysa nga nasa salon. 2 years na nga rin walang reband itong buhok ko dahil last year nga ay nag-DIY hair color lang ako. Nakontak ko nga lang tong gumawa ng buhok ko dahil nakita ko nga yung post ng dati kong kako-reseller sa mga beauty products na ang ganda nga ng buhok niya. Kaya naman shoutout nga kay Sis Raquel. Hindi ko na rin kasi talaga nagugustuhan yung buhok ko dahil hindi na nga kaaya-ayan tignan. So pagkatapos nga ng unang gamot at ng mabanlawan nga ay blinower na nga rin nila. Eto nga palang pinagawa ko ay reband with color tapos meron na nga rin siyang botox. Pero dapat nga reband with color lang ako pero sabi niya nga mas maganda nga raw pagka merong botox. At habang nire-reband nga ako doon, ang daddy nga muna ang nakatoka sa paghuhugas ngayon. Buti na nga lang din talaga nitong araw na nagpa-reband ako ay day off nga din ng daddy. Napakasipag nga nitong mister ko, siya na nga ay nagluto, siya pa rin yung naghugas. Buti na nga lang at supportive sa mga ganitong kaartihan ko sa buhay. Every year niya nga ako binibigyan ng pampariban pero last year nga ay pinera ko dahil dinagdag ko nga sa puhunan ko na beauty products. Dati kasi talaga bago nga ako pumasok sa mundo ng vlogging eh nag-uukay-ukay na nga ako at saka nagtitinda ng beauty products. Yun nga yung naging source of income ko habang nasa bahay. Pero dahil nga nagkaroon ng problema sa puhunan ko, kaya naman ayun nga natigil ako. At habang naghuhugas nga ang daddy dito, lumapit nga ako dahil magbabanlaw na ako ng buhok ko at maglalagay nga ako ng keratin. Eto na kasi yung pangalawang gamot, tapos meron na nga rin tong hair color. Sa mga magtatanong nga pala kung ano nga ba yung hair color ko, eh ash blonde po. Hindi nga lang siya ganun ka-achieve dahil alam niyo naman pagka ash blonde ay kailangan talaga naka-bleach yung buhok. Pero maganda naman yung kinalabasan dahil kumulay pa rin naman. Ash blonde kasi talaga yung kinukulay ko dati pa man. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng masipag kong mister at eto nagbabalo na nga siya ng mga sinabunan niya mga plato. Maya-maya nga lang din natapos na nga akong i-reband at eto na nga yung resulta at tingin ko deserve ko naman to. Ay, magpapasko at magbabagong taon ng rebanded ang hair. Charis! At syempre gusto ko lang din magpasalamat sa aking mister na trinit nga ako dito sa aking pa-hair reband kinemerut. Salamat sa suporta sa mga kaartihan ko sa buhay. At dahil nakuha na nga ng daddy yung 13 month niya, kaya bumili na nga rin kami ngayong araw ng gasol. Sa wakas nga ay makakatipid na rin sa kuryente. Fast forward na nga tayo dahil hinapon na nga ng tapos yung reband ko, kaya naman 7:30 na nga yung inatinan namin na misa. Simula nga yung unang araw ng simbang gabi eh araw-araw na nga pong merong nagpe-perform. Eto nga ang bunso ko, kita nyo naman napakaseryoso nga manood. Nakakatuwa nga yung costume nila, talaga namang feel na feel na yung Pasko.
Wala na nga akong time para magluto kaya pumunta muna kami dito sa may Area G para nga bumili ng isang buong manok. Isang buo na nga yung binili ko dahil marami nga kami sa bahay at umuwi nga rin yung kapatid kong bunso. Pagkatapos ko kasi magpa-reband eh siya naman yung sumunod. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!